10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Barayti ng wika. Nagagawa nitong mapaunlad ang isang wika sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga salitang gagamitin ng isang lipunan. Napararami nito ang iba't ibang katawagan ng isang salita. Natutulungan nito ang mga tao na makapamili ng mga salitang gagamitin sa pinakaangkop na paraan. Idiolect, indibidwal na gamit ng wika. Halimbawa,
Jejemon. Hello, folks! Kamusta na folks kayo dyan? Dito na mi, sa you, Pekimon. Hello, Chuba Chuba Chance Channel. Ano bang mga kachubahan nyo? Andito na akech.
dialect, wikang rehiyonal. Halimbawa,
Gihigugma ko ikaw. Gihigugma ko ikaw.
Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan.
Gwapa ang bata mo, natambok pa.
sociolect, pansamantalang barayti ng wika. Baryasyon ng wika batay sa katayuan sa lipunan ng nagsasalita o sa pangkat na kanyang kinabibilangan. May kinalaman sa katayuang sosyo-ekonomiko ng nagsasalita. Halimbawa,
Hello? I'm busy. I'll go make aral muna, okay? I'll have to go and make hanap the info I'll be needing for tomorrow's report eh. Hoy, Bentong! Ang utang mo, anak ng patay ka sa utol mo nito ngayon.
ekolect, karaniwang nabubuo at sinasalita sa loob ng bahay. Halimbawa,
Uy, bunso, maghugas ka na ng pinggan. Anak, naligo ka na ba? Maaga ang pasok mo ngayon.
Ang iba pang barayti ng wika.
Etnolect. Wikang nadedevelop mula sa etnolinguistikong grupo. Pidgin. Walang pormal na istruktura at nabubuo sa pangangailangan ng tagapagsalita. Creole. Produkto ng pidgin, nagkakaroon ng pormal na istruktura ng wika. Rehistro. Espesyalisadong wikang ginagamit sa partikular na larangan. Proyekto sa Pilipino. Ipinasa kay Binibining Mary Grace H. Gonzalez. Video edited by Reyna Roux E. Valmoria. Researchers Liza May Artates and Gerald Rayala from HRM 15.